Maari bang tawaging scrap of paper ang isang impeachment complaint, isang legal na mekanismong isinabatas upang siguruhin ang pananagutan ng pinakamataas na opisyal ng bayan? Noong Lunes, Hunyo 23, 2025, bago ang takdang deadline, nagsumite si Pangalawang Pangulo Sara Duterte ng kanyang sagot sa Senado bilang impeachment court. Sa pamamagitan ng tinatawag na Answer Ad Cautelam, isang tugon para sa pag-iingat, humiling siya na ibasura ang mga artikulo ng impeachment. Tinawag pa niya itong walang iba kundi isang kapirasong papel. Pero sapat ba ang pagtawag sa reklamo bilang basura para baliwalain ito? Malinaw ang layunin ng sagot ng Vice Presidente. Ang ad cautelam ay isang hakbang para sa pag-iingat. Hindi pa niya tinatanggap o kinikilala ang hurisdiksyon ng impeachment court. Ngunit may bahid ng pag-iwas ang kilos ng kanyang kampo. Kung basura, bakit niya sinagot? Kung hindi niya kayang sagutin ang mga alegasyon sa nilalaman, sa proseso siya kumakapit. Sa panig naman ng Kongreso, hindi nagpapapigil ang prosekusyon. Ang argumento ng kampo ng Vice Presidente na nilalabag daw ng reklamo ang one-year bar rule ay luma na at paulit-ulit. Tiniyak ng prosekusyon na sasagutin nila ito punto por punto. Ang impeachment complaint ay hindi biro. Isa itong pinakamatinding anyo ng check at balance sa ating demokrasya. Isang proseso upang panagutin ang mataas na opisyal na lumabag sa tiwala ng taumbayan. Kapag ito'y tinawag lang na scrap of paper, tila inaalisan ng saysay ang mismong batas na sinumpaang ipagtanggol ng isang halal na opisyal ng gobyerno. Tandaan, si Sara Duterte ay nanumpa noong Hunyo 30, 2022 bilang pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Sa kanyang panunumpa, ipinangako niyang ipagtatanggol ang saligang batas at tapat na maglilingkod sa bayan. Kaya't nakapagtataka o marahil ay nakababahala na siya mismo ang nagsasabing hindi niya kinikilala ang bisa ng isang impeachment complaint. Para sa ilan, ito ay simpleng legal na estratehiya, ngunit maaaring mas malalim pa rito. Ang biglaang pag-convene ng Senado bilang impeachment court noong Hunyo 11, ilang araw bago magtapos ang ika-19 na Kongreso, ay maaaring bahagi ng isang mas malawak na estratehiya.
May mga nagsasabing ito'y isang political masterstroke. At kung totoo nga, maaaring may layunin itong ilagay sa limbo ang buong proseso at pahintulutang mabaon sa kalendaryo ang kaso. Mukhang may aasahan pang ibang paraan kung paano ito ililihis. Kapag inilihis, alam natin kung bakit. Umiiwas na sagutin ng harapan. Sa isang demokrasya, hindi natin maaring ipagkibit balikat ang mga tanong ng sambayanan. Hindi pwedeng basta-basta lang sabihing basura ang isang reklamo kung hindi pa ito nasusuri, nadinig at napagdesisyunan batay sa ebidensya. Ang usapin dito ay hindi lang ang kapangyarihan ng isang pangalawang pangulo. Ito'y usapin ng pananagutan, katotohanan, at tiwala ng taumbayan sa mga institusyon. Panawagan sa lahat, huwag tayong manahimik. Tungkulin nating bantayan ang proseso, itaguyod ang katotohanan, at igiit ang pananagutan. Like, comment, share, at subscribe sa aking YouTube channel, AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Hayaan nating patuloy na tumunog ang kampana ng katotohanan para sa katarungan at kalayaan.